Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Number 8 most wanted person sa Region 3 para sa kasong statutory rape, arestado. Nagresulta nga po sa pagkakaaresto ng 26 anyos na lalaking number 8 most wanted person sa Region 3 ang isinagawang Manhunt Charlie Operation ng Cabanatuan City Licab Police Stations kasama ang PIT-NE at Regional Investigation Unit ng Region 3 sa Barangay San Juan, Licab, Nueva Ecija. Ayon kay Police Colonel Ferdinand Germino, Provincial Director ng NEPPO, ang akusado ay nahuli noong alas 10 ng umaga ng April 2, 2025 sa kanyang bahay sa Barangay San Juan, Licab, Nueva Ecija, base sa dalawang warrants of arrest for statutory rape na walang inirekomendang piyansa. Inisyu ito ng Regional Trial Court Branch 26 sa Cabanatuan City noong March 10, 2025 at natanggap umano ng mga otoridad noong March 12, 2025.